Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang unang leksyon sa Araling Panlipunan, ika-anim na baitang, ikalawang markahan. Ang pamagat ng leksyon ay ang pamahalaan at patakaran sa Pilipinas sa pamamahala ng mga Amerikano. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang ma-notify ka sa susunod na mga aralin. Hindi naging matagumpay ang kilusang propaganda at katipunan na makamit ang kalayaan ng Pilipinas laban sa mga Espanyol. Sa bisa na kasunduan sa Paris ay inilipat ng bansang Espanya ang karapatan sa pamamahala ng bansa sa kamay ng mga Amerikano. Umalis ang mga Espanyol sa bansa at tuluyang napasakamay ng mga Amerikano ang Pilipinas. Ang mga sumusunod ay ang mga mahahalagang pangyayari na naganap sa pamamahala ng mga Amerikano dito sa Pilipinas. Lubusang napasakamay ng mga Amerikano ang pamamahala sa Pilipinas. Agad nitong itinatag ang dalawang pamahalaan na bumago sa sistema ng pamamahala sa bansa. Ito ang pamahalaang militar at pamahalaang sibil. Ano-ano ang mga kapangyarihang taglay ng pamahalaang militar at pamahalaang sibil? Nang mailipat ng mga Espanyol sa mga Amerikano ang pamamahala ng Pilipinas, pinairal kaagad nila ang isang pamahalaang militar. Inatasan ng Pangulo ng Amerika, si General Wesley Merritt, na manungkulan sa Pilipinas bilang unang gobernador general. Binigyan si Merritt ng kapangyarihang tagapaghukom, tagapagbatas at tagapagpaganap. Subalit, hindi lubusang nagtagumpay ang mga Amerikano sa pakikipaglaban dahil kinailangan pa nilang lumpugin ang mga katipunerong nagnanais na magkaroon ng sariling kalayaan ng bansa mula sa pananakop ng mga dayuhan. Nang matalo ng pamahalaang militar ang mga Pilipino, ang kapangyarihan ng gobernador ay unti-unting inilipat sa iba para masugpo pa ang paglaganap ng mga pagkilos ng mga Pilipino laban sa kapangyarihan ng mga Amerikano. Naglunsad ang mga Amerikano ng iba't ibang patakaran at programa upang makuha ang tiwala at pananalig ng mga Pilipino sa mga Amerikano. Naglunsad sila ng dalawang patakaran, ang patakarang pasipikasyon at ang patakarang kooptasyon. Ang patakarang pasipikasyon ay ipinatupad ng mga Amerikano sa bansa. Ito ay naglalayon na buwagin ang mga grupong binuo ng mga Pilipinong nasyonalista at pagbabatikos sa mga Amerikano. Ang mga batas na pinapairal ay ang mga sumusunod. Sedition Law ng nineteen oh one or Act Number two nine two noong Nobyembre four, nineteen oh one. Ipinalabas ang batas na nagpapataw ng parusang kamatayan o matagalang pagkabilanggo sa mga Pilipinong nangampanya ng kalayaan mula sa Estados Unidos. Brigandage Act ng nineteen oh two, Nobyembre twelve, nineteen oh two. Ipinalabas ang batas na ipinagbabawal sa mga Pilipino na magtayo o bumuo ng samahan at kilusang makabayan. Ang mga batas ay nagbigay ng parusang kamatayan o matagal na pagkabilanggo. Reconcentration Act ng nineteen oh three. Ito ay ang pwersahang pagpapatira sa mga Pilipino sa mga kabayanan upang maputol ang tulong na pagkain at suporta sa mga gerilya na nasa kanayunan. Sa panahon ng rekonsentrasyon, kinakailangang iwan ng mga Pilipino ang kanilang mga tahanan at pananim. Nagdala ito ng gutom sa maraming Pilipino, partikular na sa Batangas, kung saan umabot sa fifty thousand na tao ang namatay dahil sa epekto ng batas. Flag Law ng nineteen oh seven, Agosto twenty-three, nineteen oh seven. Ito ay nagbabawal sa paggamit o paglalabas ng lahat ng bandila, sagisag o anumang ginamit ng mga kilusan laban sa Estados Unidos, lalo na ang sagisag ng Katipunan. Pamahalaang sibil. Itinatag ang pamahalaang sibil noong Marso two, nineteen oh one. Si William H. Taft ang unang gobernador sibil ng Pilipinas. Hawak niya ang kapangyarihang tagapagpaganap at tagapagbatas. Ang iba pang kasapi ng komisyon ay naging kalihim ng iba't ibang sangay ng ehekutibo. Layunin nito na unti-unting itaas ang demokratikong pamumuno kung saan ang kapangyarihan ay unti-unting napasakamay ng mga mamamayan o sibilyan. Ang patakarang kooptasyon. Ito ay ang pangalawang patakaran na ipinatupad ng mga Amerikano sa bansa. Ito ay nagsilbing pang-akit sa mga Pilipinong yakapin ang paniniwala at kultura ng mga Amerikano at manumpa ng katapatan sa kanila. Ang mga sumusunod ay ang mga pagbabagong naganap na dulot ng mga patakarang kooptasyon, pagbabago ng sistema ng edukasyon, pagbubukas ng mga paaralang pampubliko. Libre ang pagpasok sa pampublikong paaralan, kaya't marami ang nakapag-aral. Itinatag ng Komisyong Pilipino noong nineteen oh one ang Kagawaran ng Paturuang Pambayan o Department of Public Instruction. Ang mga paaralan ay binuksan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ilan sa mga itinuro ay ang demokratikong pamumuhay at kaalamang pangmamamayan at hindi relihiyon na gaya noong panahon ng mga Espanyol. Noong una, ang mga sundalong Amerikano ang naging guro ng mga Pilipino. Sila ay sakay ng barkong S S Thomas, kaya Thomasites ang itinawag sa kanila. Pagtatag ng mga kolehiyo at unibersidad. Itinatag ang Paaralang Normal ng Pilipinas o Philippine Normal University noong nineteen oh one upang higit pang mapalaganap ang edukasyon sa bansa. Layunin ng mga paaralang ito ang mabigyan ng edukasyon at kasanayan ang mga guro sa bansa. Nagtatag din ng mga unibersidad upang matugunan ang iba't ibang pangailangan ng bansa. Dito, nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral ang mga Pilipino ng medisina, abogasya, agrikultura upang makatulong sa kaunlaran ng bansa, kalinisan at kalusugan. Itinatag ng mga Amerikano ang Lupon ng Kalusugan ng Bayan or Board of Public Health noong nineteen oh one, nagpatayo ng mga ospital at klinikang pampubliko sa ating bansa at nagkaroon ng makabagong kagamitan at mga gamot. Pag-unlad ng transportasyon at komunikasyon. Nagpagawa ng mga daan at tulay ang pamahalaan dahil kailangan ang mabuting paraan ng transportasyon at komunikasyon para sa pagpapaunlad ng kabuhayan ng ating bansa. Nagkaroon ng automobile, truck, bus, tren at eroplano. Nagsimula ang pangkomersyong paglalakbay sa himpapawid ng Pilipinas noong nineteen thirty. Ipinakilala nila ang makabagong kasangkapan sa komunikasyon tulad ng telepono, radyo, radiophone at telegraph. Naging maunlad ang pakikipag-ugnayan sa bansa. Mga pagbabagong pangkabuhayan. Dalawang malaking pagbabago ang naganap sa kabuhayan ng bansa. Ito ay ang pagkakaroon ng malayang kalakalan at ang pagpapatupad ng Batas Payne-Aldrich. Paano isinagawa ang malayang kalakalan? Sa malayang kalakalan, nagluwas ang mga Pilipino ng mga produkto sa ibang bansa at nag-angkat ng mga produktong nagmula rito. Ano ang itinakda sa Batas Payne-Aldrich? Sino-sino ang nagtakda sa batas na ito? Itinakda ang batas nina Sereno Elisha Payne at Nelson Aldrich. Itinakda nito na ang lahat ng produkto maliban sa bigas na nanggaling sa Pilipinas ay makapasok sa pamilihan ng Amerika na walang buwis, ngunit may itinatakdang kuta o limitado lamang. Pagpapaunlad ng ekonomiya. Upang mapag-aralan ang kabuhayan sa Pilipinas, nilikha ang Asambleya ng Pambansang Sanggunian sa Kabuhayan or National Economic Council. Nagtayo ang mga Amerikano ng mga pabrika at gumamit ng mga makabagong makinarya. Ang mga produkto ng mga Pilipino tulad ng palay, asukal at abaka ay ipinagbili sa Amerika at tinangkilik naman natin ang mga produktong Amerikano. Pagmamay-ari ng lupa. Ito ay nagtatadhana ng hindi hihigit sa dalawampu't limang ektaryang lupa na ibibigay sa mga Pilipino na gustong magsaka. Kapalit ng paglilinis at pagtatanim dito, itinatag ang Kagawaran ng Agrikultura upang matulungan ang mga magsasaka at mataguyod ang pananim at agrikultura ng bansa. Maraming naidulot na maganda ang mga patakarang pasipikasyon at kooptasyon ng mga Amerikano. Isa na rito ay nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipinong makapag-aral ng libre. Umunlad din ang pangkabuhayan ng mga Pilipino sapagkat nabigyan ng pagkakataong makapagluwas ng mga produktong yari sa Pilipinas. Sa kadahilanang nasaksihan ng mga Pilipino ang kagandahang naidulot ng mga patakarang ito, Nagkaroon ng kaisipang kolonyal. Ano ba ang isip kolonyal o colonial mentality? Naging ugali ng mga Pilipino ang pagtangkilik sa mga produktong Amerikano at napabayaan ang sariling atin. Tumatak sa isipan ng mga Pilipino na ang mga bagay, gawain at ugali ng mga Amerikano ay higit na maganda at mabuti kaysa sa mga Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe hanggang sa susunod na aralin. Maraming salamat!